Welcome back ulit sa ating mga kaisda nyo. At yan, tayo po ay nagpasalamat sa lahat natin mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel, no. So ngayon mga isda, pag-uusapan po natin kung bakit nga ba mahal yung mga isda ngayon, lalo lalo na po sa mga uh, balon, no? Mga balon mollies at saka mga uh, balon uh, swordtail. So yan, ating pag-uusapan mga isda. Uh, ganito pala mga isda, no? Kaya mahal talaga yung mga balon mga isda, lalo lalo na po sa uh, P K B M mga isda. Yung mga P K B M ngayon mga isda, uh, mahal kasi nga uh, blue eyes mga isda, no? Isa din yun, no? At siyempre mga isda, uh, hindi pa kasi uh, ito uh, common, no? Hindi pa common kaya medyo mahal pa talaga sa market mga isda. Kung uh, isa din mga isda kaya mahal yan dahil uh, hindi talaga uh, totally mga isda pag once na yan ay aanak is lahat talaga ay mga blue eyes at saka mga balon lahat. Hindi po talaga mga isda, no? Uh, uh, kinaklasify po yan mga isda. Kung gusto nyo uh, mura mga isda, eh, huwag kayo dun sa balon, no? Kung hindi nyo afford yun, hindi, hindi po tayo magtawag dun yung magpo-post ng mga makaikasama sa ating mga kahabi mga isda, no? At siyempre mga isda, uh, mahal yung uh, balon dahil uh, kaunti, hindi kasi yan marami mga isda, lalo na po sa P K B M, hindi talaga lahat na mga blue eyes. May mga dark eye din mga isda. Uh, yung mahal, hindi ko lang masyado kabisado kasi yung mga price ng mga mollies. At nakabili pa tayo ng P K B M. So yan, uh, medyo tama-tama din talaga yung price. At yan, no, kung uh, kaya yan uh, mahal dahil nga uh, kaunti din, no, kaunti lang yung uh, tawag doon, yung nagbi-breeding pa ngayon mga isda, no, hindi kasi marami pa, kaya yan, isa din yan sa mahal. So dito naman tayo sa mga swordtail mga isda, yung mga balloon swordtail. Uh, kaya din uh, mahal yung mga balloon swordtail mga isda. Siyempre, kagaya din yan ng mga mollies mga isda, no, uh, hindi talaga uh, madami yung mga balloon na inaanak. Uh, uh, classify lang kasi yan mga isda, no, yung sisiparit lang talaga yung mga balon. So yan, uh, ano nga ba yung mga mahal nga balon ngayon mga isda, no? Uh, mahal na balon ngayon mga isda, yun yung uh, cauliflower na mga balon. At siyempre yung uh, hindi pa talaga common. Kung gusto niyo ng uh, gusto niyo ng mga mas mura mga isda na mga balon, may mga uh, mga balon naman din na mga lupin mga isda, no. Yeah, hindi talaga yan uh, firecracker. Yung mga firecracker kasi mga isda na balon or mga mga cauliflower mga isda, maliit, uh, ma, ma, yung kanyang dorsal mga isda pag ganyan mataas na parang kulubot, yun yung mga uh, tawag ito, yung mga uh, cauliflower or F C type, no? May mga F C type din tayo na ganun. So yeah, kaya mahal mga isda, no, dahil uh, kaunti lang talaga yung lumalabas na ganyan. Kaya yan, sa mga mahilig talaga sa mga uh, tawag ito, yung mga hindi mahilig sa mga mahal, eh, wag na lang kayong uh, mag uh, bibili ng ganyan. Kung gusto niyo makamura, is doon lang po kayo sa mga lopin. Pero mga isda, hindi talaga yan magtawag, no? Hindi talaga gaganda yung isda nyo. So yan, at dito naman din tayo sa mga swordtail mga isda, no? Kung ano nga ba din yung mga mahal ngayon ng mga swordtail. So hindi pa din yan na, na, na nawawala yung uh, mga uh, cauliflower mga isda, no? Sa swordtail, cauliflower, tsaka yung mga firecracker, malakas pa din yan. At siyempre yung mga uh, black berlin, yan yung mga mataas yun, uh, medyo mataas-taas din yung mga price ngayon mga isda, no? Dahil mga isda, uh, hindi talaga lahat na mga ganyan. Marami talaga mga lupin talaga mga isda, may mga uh, tinatawag natin yung mga ordinary sword na, na mga swordtail. Kaya yan, uh, sana mga isda, no, sa mga uh, uh, newbie, dahil nga yung mga newbie mga isda, yun yung uh, kadalasan na uh, tawag dun, yung umaangal sa presyo ng mga swordtail at saka mga ballon mollies. Eh, hindi kasi uh, natin alam mga isda kung ano yung uh, pinapakain nila. Siyempre at ano din yung uh, tinatu uh, nila, tubig na kanilang ginagamit mga isda, no? Uh, may kaibigan din kasi tayo mga isda na hindi talaga uh, yung tubig niya mga isda, kan, uh, kanjin yung tubig niya na ginagamit. Kaya yan, uh, isa din yan, no, sa mga siyempre uh, nag-invest siya, uh, mahal yung tubig niya, eh, maganda din talaga yung isda niya mga isda, no? At hindi naman uh, tawag doon, maganda yung tubig niya, eh, tayo hindi maganda yung tubig natin, hindi natin mapaganda yung isda natin. So mapaganda din naman natin mga isda, no? At yan, at mga pagkain pa lang mga isda, sobrang mahal na ng mga pagkain ngayon. Uh, pagkain ng mga isda, hindi pagkain ng tao mga isda, no? Pagkain ng mga isda, uh, sobrang mahal na talaga mga isda. Kaya isa din yan sa uh, nag, medyo umaangat na yung mga presyo ng ating mga isda na yun, yung lalo-lalo na po sa mga quality. Kung hindi nyo naman kaya yung mga quality mga isda, eh, wag na lang kayong bibili ng quality para uh, may mga masasaktan din kasi ng mga breeders mga isda, lalo-lalo na po pag pinopost sila, no? Lalo-lalo na po sa about sa price mga isda. Sa akin mga isda eh, is uh, hindi naman tama yung i-post nyo sila. Eh, kung ayaw nyo, eh, may mga option naman kayo. Kung bibili kayo, may mga tag dalawang piso naman dyan na mga mulis, pang, pang feeder. Pero yan, uh, tayo po ay nagpasalamat, no? Siyempre sa mga kaibigan natin na ngayon, uh, mga isda, yung mga mulis mga isda, marami na din naka, naka-appreciate. Kaya mga isda, sa totoo lang, hindi talaga ako nagmumulis mga isda, hindi ako nagmumuli. Pero ngayon mga isda, uh, mag-try na din tayo magmuli, no? Papasok na din tayo sa muli. Yung ini-starting ko lang ngayon mga isda, P K B M at saka yung uh, tawag dun, yung nabili ko kang uh, Kambal Tropical Fish mga isda, yung uh, twenty-four K na balon mga isda, no. At yan, at uh, maraming salamat ha, sa lahat ng mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel. So sa hindi pa nakapag-subscribe at YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para ma-updated sa mga bagong video. So yan mga isda, no, ingat po tayo palagi at God bless us all mga kaisda.